Alright mga master, so welcome back po ulit sa ating uh, YouTube channel. So bali update na lang tayo today kung ano po yung anong accomplishment natin para sa ating uh, project. So dito yung uh, ginagawa ko kanina, so ito ay pinalitadaan ko na. So isang block, so konti na lang yung uh, papalitadaan natin sa baba. So isa, ano na lang yan, half day na lang yan mga master. Ayan. Then uh, kanina, so nilagyan na ni Foreman dito ng hollow block, yan, para po sa ating uh, firewall. Ayan. Ayan mga master, at saka rin sa gilid. Then uh, tinayo na nga pala dito mga master yung ating uh, service lateral para sa poste ng ano, Quezelco one. Ayan, so dito yung ating uh, M T S, so doon tatakbo yung ating uh, service entrance muna sa ating uh, manual transfer switch. So ito naman, ito yung uh, tubo natin. Uh, bali ito yung may tambak pa to. So ito yung uh, poste natin. Uh, regarding guys sa taas nito, uh, bali three meters lang yan mga master. So di naman ganun kataas dito sa ating uh, lugar. Okay, so three meters lang. Then uh, dito mga master ay ano, Uh, poploring na to by tomorrow. So ginawa na lang dito kanina. So yung pinamporma natin dito is sa yero. Then uh, binakala natin. Then uh, naglagay sila rito ng isang uh, manhole. So bukas isa ano to, uh, bubuhusan na nila. Okay, so yun lang muna mga master. Bali na update ko na. Okay, thank you po.